So guys, good evening. Guilpit po ulit. So magandang magandang gabi. Meron na naman po tayong na-collect na error coin. Isang error coin na naman yung ating natagpuan. Ito po ay ang 20 pesos na error coin. So bakit ko po nasabi na error coin to? So kung mapapansin nyo, no, hindi katulad ng mga coin na nasa tabi niya, no. So ito po ay over punch, no? Overlapping. So na may mga excess na over punch sa gilid. So ito, kung mapapansin niyo po, ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung original na ano, na 20 peso coin. Yan. So normal naman po, no. Kung makikita nyo, normal naman po siya. Saka po itong isang na to. Yan, normal. Ito po, normal din. Ito, normal din po siya. So katulad, hindi po katulad na ito, itong isang to. So meron po siya mga ano sa gilid. Ituturo ko po sa inyo kung ano po yung diferensya niya. Kung ano po yung mga error niya. Ito po, papakita ko po sa inyo. Ito mga gilid na to. Yan, yung mga gilid. Ito po yan, yan. Kung mapapansin niyo po, yan, yan. Meron siyang sobra sa mga gilid. Pero kung titingnan niyo naman po dito, wala naman pong pagkakaiba. Ayan. Talagang sadya may mga sobra po siya. Hindi po siya sinadya, no? Talagang error po talaga siya. Ayan. So sa likod naman po, ito po yung ano, 20 peso coin na si Manuel L. Quezon, no. Ayan. Kung sa likod naman po mapapansin nyo, ito, meron po siya mga parang mga gasgas dito. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan. So hindi po maayos yung pagkakaimprenta niya. Ayan. Kung papansinin nyo po, meron po siya mga parang gasgas dito sa gilid. Hindi po tulad nitong iba na normal lang. Ayan. Kung mapapansin nyo, normal na normal lang. Maganda yung pagkakaimprenta. Itong isa, ganun din. Saka itong isa, so okay din siya. Normal naman. Saka itong huli. Yan, normal naman. Hindi katulad po nitong isang to. So, yung pinaka-rear niya, parang may mga gasgas dito sa gilid. Yun.
Ayan. So, isa na naman pong error coin ito. So, ang ating balita regarding dito kay ayon dito kay coin collector, nabibili daw ito ng 1,000 pesos, no. Ayan, no. Itong error na to. Ayan. Tingnan niyo po mabuti. Meron po mga sobra sa gilid, over punch. So, kung tawagin yan, overlapping. Overlapping. Ayan. So, short review lang po regarding sa ating mga error coin. So, kung meron po kayong mga naitatabi na ganito, so pwede nyo pong maging souvenir. O kaya sa mga may pwede ibenta sa mga coin collector. No? Bibili naman nila siguro ito. So, short review lang po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung ating review. Ayan po. So, bago po matapos ang short video natin, eh, shoutout po muna sa mga YouTuber dyan, sa ating mga subscriber. Magandang araw sa inyong lahat. God bless. Kung saan po kayo ngayon sa dako ng mundo. So, palagi po mag-iingat. Maraming maraming salamat po. So, subscribe lang po. Like and share lang po sa ating channel. So, hinihiling ko po yan sa inyo para makatulong din naman po tayo sa ating mga viewers. So, magandang magandang gabi po. Sigil po ulit. Thank you po.